Magandang gabi po muli mga kababayan. Ngayon naman po, ang topic natin ay ang tungkol sa uh, Pilipinas na parang uh, nasa sandwich between two superpowers, China and the U S. At yung kanila pong uh, naiipit po tayo sa ambisyon nitong dalawang bansang ito na nagpapatalbugan at uh, nagsisipaan, nagtutukaan itong dragon at ang agila. At ito pong uh, ang contest po nila ay ginagawa nila dito sa ating bansa. Tayo po ang nagiging playing field nitong dalawang superpowers na ito. Damay na damay po tayo talaga dahil dito sila nagpapakitaan ng kanilang lakas. Bueno, sa pagkakataong ito, sa sitwasyong ito, hindi na po pwede yung pagiging neutral. Na ayon sa iba, kailangan neutral. Sabi, lalo na itong mga ibang mga D D S vloggers na kailangan maging neutral. Sana nga po pwede ang pagiging neutral. Eh sa sitwasyon po natin na tayo po yung naiipit sa gitna, ay hindi tayo pwede maging neutral. May nabalitaan po ako na, uh, saan ba ito? Taiwan Talks yata yun, na sa ngayon daw, hindi na planong, nag-iba na ng plano ang China, na dati yung gusto niyang lusubin ang Taiwan, na gusto niyang bawiin, pauwiin sa kanila sa mainland, ay hindi na. Dahil ang gusto na nilang lusubin ngayon ay ang Pilipinas. Siyempre nga naman, dahil ang Taiwan eh, talagang kanila yan eh. Daw. Kanila nga, eh ayaw naman sa kanila. Ayaw ni Taiwan sa kanila. Kasi kung lulusubin mo ang Taiwan, nagkagera dyan, maraming masisira dyan. Maraming mamamatay, nakadugo nila. Kaya, ang pwedeng lusubin nila at sakupin itong Pilipinas. At pag nakuha tayo, madali na ang Taiwan. Pero papayag ba tayo? Papayag ba yung Amerika? Kasi kapag tayo ang nakuha ng China, The door, a big door, will be opened papunta sa mainland America. Tatawid na lang ng Pacific Ocean yan, no? Kaya po talagang dahil dyan sa South China Sea na yan, yan ang nagiging mitsa kasi. At dahil dyan sa uh, <clears throat> pag-aangkin natin, na reasonable naman yung pag-aangkin natin ng sarili nating teritoryo yan eh. Yung part na yan ng South China Sea na pinangalanan nating West Philippine Sea, kasi gusto nila kanila lang. At sa totoo lang, tipo kasing mahihirapan sila na sakupin ang Taiwan dahil ang Taiwan ay talagang firm at palaban. Palaban talaga sila. Eh itong Pilipinas, palaban ba? Palaban ba tayo talaga sa China? Eh ang dami nating mga pro-China dito na mga trader eh. Kaya namimihasa si, ang lakas ng loob ni China na mga haras sa atin kasi may mga kakampi sila dito sa loob. Mga politiko pa. Mga politiko, mga sikat na tao, matatalinong tao, mga influential na tao. Kakampi nila. So, hindi tayo palaban. Hindi tayo lahat palaban. May mga gumugusto, may mga nakikiayon sa ambisyon ng China. Ito pong mga kababayan natin na naturingang mga sikat at matatalino, pero ay mga utak ay utak alipin. Di ba? Bakit ko nasabing utak alipin? Kasi gusto nila magpasakop sa China. Imbis na may sarili tayong lupa, may sarili tayong uh, bansa, ay may gu- mas gugustuhin pa nila na nakakapit tayo sa China, na maging probinsya tayo ng China. Di ba? Utak alipin. Tingnan mo ang ginagawa niyan. Yes sir, yes sir siya doon kay Xi Jinping. Kahit na, kahit na sinasaksak siya sa likod, friend pa rin daw sila. Anong katangahan yan? Di ba? Napakatanga. Alam ko sinong tinutukoy ko.
Nung panahon na siya ang Pangulo, kahit na pinapalayas yung mga mangingisda natin, pinapalayas yung mga sundalo natin, wag lang daw tayong umimik dahil magagalit ang China. Oh. At ngayon, ano nangyari? Di ba naagawan tayo ng mga isla? At ngayon, palapit sila ng palapit sa atin. Dahil gusto niya tayong sakupin ng China. At nakikiayon yung mga, mga gunggong nating kababayan na utak alipin. Mas gugustuhin nila na tayo ay maging vassal state ng China kaysa tayo ay by sarili. Mayroon tayong soberanya. Ayaw nila nun eh. Gusto nila under ng China. Kaya mga kababayan, tatakbo yan sa twenty twenty-five ang mga yan. Mga Manchurian candidates. Marami yan. Marami tayong mga Manchurian candidates. Dito po tayo matatalo at dito pwedeng matalo rin ang Amerika. Kapag itong playing field, hati eh. Kalahati sa Amerika, kalahati sa China. O di, anong pwede natin gawin? Hatiin na lang natin ang Pilipinas. East, Eastern Philippines. East Philippines and West Philippines. Yung West doon sa China. Kasi nandoon siya eh. Eh yung East, sa Amerika. Kasi hindi firm, hindi buo ang utak. Hindi po iisa ang adhikain ng buong sambayan ng Pilipino. May mga traidor. Alam mo, kung ako lang ang tatanungin, itong mga traidor na ito, dapat ito binabaril yan. Yung firing squad. Hindi natin kailangan ng mga traidor. Dahil ipapahamak tayo niyan. Naku, kung akong Pangulo, eh. Hindi natin kailangan ang mga traidor. Ipagkakanulo tayo niyan, mga hudas.
Yan po, sila po ay dangerous Filipinos. They are dangerous Filipinos. Itong mga pro-China na ito na nakikiayon sa China, na gustong sakupin ang teritoryo natin. Pinasok, pinapasok na nga dito sa atin, sa loob eh. Pinapasok na nitong utak talangka na utak alipin, na tapang-tapangan pero duwag naman pala. Oh, sino yon? Alam niyo yun? Ipaglalaban ko ang teritoryo hanggang kamatayan. Excuse me. Pero sana naman po eh talagang uh, maging alerto ang Amerika, no? Sana naman po wag tayong pabayaan na ma... Wag naman po tayong pabayaan na lamunin tayo ng dragon. Ang away ngayon, dragon at saka agila. Dito sila nagtutukaan sa bansa natin. Kaya hayaan na lang po natin na hayaan na lang na po natin ang Amerika na pumunta rito. Dahil at least po ang Amerika, hindi naman nila tayo, hindi naman nila tayo sasakupin eh. Oh, kahit sakupin man tayo eh, at least democratic yan. Buti nga yan kung ang mamuno sa atin Amerika. Hindi kagaya ngayon na puro mga, baka sakaling tumino-tino ang politika natin. Baka hindi na pumwede yung mga walang utak. Mga walang utak na nagiging senador. Di ba? Hindi tayo, ayaw natin na sakupin tayo ng ibang bansa, siyempre. Pero, alam nyo, sa ganitong sitwasyon ng bansa natin, na parang wala na tayong, walang kapag-pag-asa na umunlad dahil ang mga namumuno sa atin ay mga ganid na puro pansarili lang ang iniisip. Sana nga, sana nga Amerika na lang magpatakbo sa atin. Anyway, yung mga Pilipino, di ba gustong-gusto pumunta ng Amerika? Oh, kaysa pupunta kayo sa Amerika, eh Amerika na lang dalhin natin dito.
Oh, ang labo na. <laughs> Pasira-sira na itong camera ko. Papiliin mo, kaysa naman, kaysa naman sakupin tayo ng China. Sa Amerika na lang ako magpasakop. After all, yung mga politiko natin, wala tayong inaasahan na, biruin mo itong mga tatakbo na naman sa susunod na eleksyon. Yung mga dating mga gahaman, baka sakaling kung Amerika magpa-, tumino naman ang gobyerno natin. Parang nagiging totoo yung salita noon ng Amerika na you cannot govern yourselves. That's why we are here. You don't know how to govern yourselves. Na parang totoo naman eh. Nag-govern sana yung, mayroon, nagkaroon sana tayo ng pangulo na marunong mag, uh, mamuno, pero pinatalsik niyo eh. Diba? Tapos yung mga pumalit ngayon, every time na may papalit na bagong pangulo, sira na naman yung mga dating naumpisahan nung nakaraan. Ito, kung ano man ang ma-achieve ni Bongbong Marcos ngayon, pag yan napalitan ng Duterte, sira lahat yan. Pag pumalit dyan si Sara Duterte kay Bongbong Marcos, mawawala ang EDCA, mawawala dito ang Amerika. Mumura-murahin na naman niya ng tatay niya na magiging senador. At yung China will be welcomed with open arms. Gusto niyo yun? Kung China din lang naman, sa Amerika na lang ako. Bakit yung mga Pilipino gustong-gusto pumunta ng Amerika? Dahil maganda siguro palakad ng Amerika. Ba't kayo pupunta doon? Yan lamang po mga kababayan. Uh, sa awayan ng Amerika at China, tayo talaga naiipit. Pero, sino ba kasi ang una nag-umpisa? Di ba China ang nag-umpisa? Hindi naman sasaklolo yung Amerika kung hindi nag-umpisa manggulo yung China. Di ba? O dati nga yung M D T natin eh, ang sakop lang eh, Pacific. O ngayon lang inopen yung pati na sa South China Sea dahil nga ginugulo tayo eh. Inaagawan tayo eh. O, kaya sila yung may kasalanan, yung China.
And unfortunately, lakas ng loob ng China kasi nga mayroon siyang mga kakampi dito sa loob ng mga traidor sa bayan. Opo, mga traidor yan sa bayan. Kilalanin nyo. Mga dati ng pro-China yan. Mga malalaking politiko. At mga sikat na journalist, mga sikat na vlogger. Thank you for watching, ladies and gentlemen, and uh, see you in my next vlogs. Good evening. Peace.